Kumusta po Pagbilawin sa buong bayan ng Pagbilao? Naapektado po ng Bagyong Aghon sa probinsya ng Quezon kung saan tayo po ay sentrong-sentro ng Bagyong Aghon. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kwento sa likod ng bawat pangyayari na maaaring nakapagpalungkot, dumagdag ng hirap at sakripisyo na tinatamasa natin ngayon. So tulad ng iba, may kwento din po tayo. A day after po ng Bagyong Aghon, so nawala na nga po ng daloy ng tubig at kuryente. So bagamat bumalik po ang kuryente, hindi naman po bumalik ang magandang daloy ng tubig. Kaya ang ginawa namin ng pinsan ko, eh, pumunta po sa lugar na hindi na po iba sa amin. Kundi during my elementary days, dito po kami naglalakad patungong school. Ito po uh, eh, dating rice fields pa. So patag na patag, ang pagkakaiba nga lang, bagamat during that time ay nagkakaroon po ng baha, hindi naman po ganun kalaking baha na, na ikukumpara ngayon, mas nakakatakot ngayon.
Ay, lakad-lakad lang tayo.
Ayan. So ang ganda po ng lugar namin noon, ito po ay napapalibutan dati ng palayan at sa paligid ng palayan may taniman po ito ng kamoting kahoy, ah, sweet potato or yung sinasabi nating talbos ng kamote or baging.
Hello, Sarah.
Ayan po. At ang bahay dito dati ay napapaligiran ng puno mangga, mga prutas, gulay, avocado, papaya. Ayan, ganyan po kayaman yung lugar namin noon, ang kinalakihan namin. At habang ako po ay naglalakad, biglang nag-flashback sa isip ko during my elementary days na kapag kami pumapasok sa school, eh, naranasan din po namin yung malakas na ulan at pagbaha.
Wow, ang dami nating bahay dito. Parang hindi taga dini ay.
Pero hindi namin naranasan ang magiba ang bahay. Binabaha, <laughs> pero hin- kung umanod man yung mga konting gamit na kukuha din at mismo nasa paligid din lang namin.
Let's go, anak. Come here. Wow.
At yung bahay namin ay medyo mataas ang tayo. So ito po yung nagsilbing evacuation house during that time na itong mga pinsan ko na kasama ko ngayon at yung iba pong kapitbahay namin uh, noong mga panahon na yun, sila po ay pumupunta sa aming bahay para magpalipas ng bagyo.
Aray ko, aray ko. Ang cute naman ng bahay.
So ang pagkakaiba noon at ngayon, ay hindi kami natatakot na magutom. Bakit? Kasi yung mga tanim namin na, pun- na mga prutas, mangga, saging, bayabas, mga kamuting kahoy, yan po <laughs> yung mga pagkain namin.
Hindi. Aba, hindi ka na rin naligo. <laughs>
At noon, walang supply na pagkain galing sa gobyerno or kahit sa municipality na i-provide namin at naitatawid namin ang gutom kahit anong bagyo pa ang nagdaan.
No choice. Sa ilog tayo. Oh. Ay, hindi pwedeng dyan ka.
Dahil marami po tayong mga reserve foods at sariwa pa na nasa paligid lamang po ng ating kabahayan. Yun po ang pagkakaiba ng panahon noon at panahon ngayon.
So ito pong ilog nito ay makitid lang pero malalim during that time. Kasi nga po, hindi pa masyadong gumuguho ang lupa sa paligid.
Akyat ulit tayo. Oh.
Pero ngayon parang napansin ko, may mga guhong lupa siguro dahil na, na rin po nawala na rin ang ilang puno na nakatayo sa gilid ng ilog.
Let's go.
Pero ang ganda pa rin po ng tubig. Ayan, napakalinaw at isa nga po sa pinsan ko ang nag-igib ng tubig para panlinis sa kanilang tahanan dahil sila po ay binaha din.
Ay, sarap naman.
Ayan, at tingnan nyo po naman, ako'y nakasapatos pa. Ganon din po ang kasama kong bata na si Mestisang Probinsyana.
Bata. Tayo maglaba-laba na.
Ayan, at nag-start na nga pong maglaba ang aking pinsan. Wala po kaming ibang choice kundi maglaba dito po sa ilog.
Sabi ko yung aking dala.
At ako po'y naghahanap ng isang punong masasabitan ng aking dalang backpack. Siyempre may baon ako dyan, biscuit, may tubig, at baka yung prinsesang probinsyana na naka-pink na sombrero ay baka po magutom.
Saan ka?
So hindi naman pwedeng siyang magutom dahil para siyang boss.
Malinaw, malinaw ang tubig.
Ayan, at sinimulan ko na nga po ang ating paglalaba kahit tayo po ay nakasapatos. Walang magagawa kasi dun po sa upuan na dala ko ay mayroon na pong nakaupo. So kaya pretend na lang po muna tayo na nakaupo.
Pero pwede rin naman siguro.
So habang binabasa po natin ang mga damit, paminsan-minsan tumatayo po tayo dahil nakakangalay sa baywang.
Okay naman ibanlaw.
Ayan, pero okay naman kasi malamig ang tubig, malinis. So nakakatuwa dahil twenty years after eto, bumalik ako sa lugar na to na bagamat hindi nakagandahan gaya ng dati, pero malinis pa rin po yung tubig.
It's okay! <laughs>
Pwede pang gamitin sa paglalaba.
Hi, kanya-kanyang laba.
So ang maganda po dito, parang private property itong ilog na to dahil kami lang pong dalawa ng pinsan ko ang naglalaba dito. So malinis ang tubig, malamig, kaya mabilis ko pong binasa ang mga damit. At dahil sobrang init ng panahon right after the typhoon at naglakad din po tayo sa maalikabok na daan, so hindi ko po napigilan ang sarili ko na maghilamos. Wow, ang sarap po talaga ng tubig. Okay, see you on next video. May part po ito. Maraming salamat po.